Yo, yo, what's up mga kaurago natin? Dito naman tayo sa Hermanas Food House, Daraga Albay. Located lang siya dito guys sa Ilawod, Daraga Albay. At nag-offer sila ng mga, nag-offer sila ng mami, bulalo, at sisig, at meron pa silang a la carte. So punta na dito at tikman na ng kanilang napakasarap at kanilang pagkain. At dito lang yan guys sa Hermanas Food House, located at Ilawod, Daraga Albay. At punta na dito at try ang kanilang napakasarap na bulalo at mami at sisig at a la carte at dami pa. So dito bagong-bago lang sila guys, nag-open lang sila dito noong March twelve. So ayan, kitang-kita nyo naman kanilang bulalo at sizzlers dito, napaka-budget meal. Meron sila eighty, ninety at one hundred sixty. So itong tinaray natin guys is yung kanilang Caesar's Beef Tapa for only ninety-nine pesos. Napakamura, masarap pa. Kaya ano natin hinihintay natin mga kauragon, punta na dito sa Hermanas Food House located at Ilawod, Daraga Albay. At naghahanap ka ba ng tahimik at chill na lugar? Good news dito sa Hermanas Food House, napakasarap na at meron pa silang at meron pa silang free wifi. So saan ka pa guys? At unli sabaw pa sila dito. Ang sabaw nila dito is yung sa bulalo pa. Talagang mabubusog ka pa at mapapa-under rice ka pa sa sobrang sarap ng kanilang sabaw. Kitang-kita nyo naman guys, meron silang sizzlers, bulalo at mami at a la carte. So kita nyo naman guys, try na at meron silang lumpia at meron din silang tokang baboy at at chicharon bulaklak. So dito po talaga dito guys at itakatry na kanilang beef tapa dito. Napakasarap. So kita nyo naman lodo nyo, talagang napapadami ang kain dahil sa sobrang sarap ng kanilang sabaw. Alam nyo guys, yung sabaw nila is natural talagang broth ng baka. So kita nyo naman, sabi ni Kuya sa akin is talagang purong baka yung kanilang nilagay dito.
Sana all.
Kaya ayan, mabubusog ka sa sobrang ano at mapapa-under rice ka. So kita mo, maganda dito kasi yung kanilang sabaw is mainit pa. Talagang kung ikaw ay, uh, lasing, pupunta ka dito lasing. So good news to, itong kanilang mga bulalo is talagang pampagising sa'yo. So tara na guys at punta na dito sa Hermanas Food House, dito located at Ilawod, Daraga Albay. So kita nyo, kita nyo naman napakasarap ang kanilang beef tapa at ng kanilang sisig at meron pa silang bulaklak at meron pa silang sizzler at bulalo guys at meron silang mami at a la carte. So kompleto dito sila guys at mamimili ka lang dito sa kanilang store at isa-serve sa inyo ng napakabilis at napakainit pa guys. So punta dito sa Hermanas Food House located at Ilawod, Daraga Albay. Ano hinihintay nyo guys? Punta na dito at tikman ang kanilang napakasarap na pagkain dito sa Hermanas Food House. Peace out!
Ang pagsubok laging tatagan. Prince Kazuko, handa kang gabayan. Kaya pagkapit sa mga pangarap laging higpitan. Lagi mo lang galingan. Ano man pagsubok siguradong gagaan. Bicolano influencer number one. I-search nyo pati sa TikTok, superstar. Kaya ano pang hinihintay, abangan nyo na palagi.